Yan mga kabakyard, tawid na naman tayo. Tadelikado dito magtawid. Pagka maano yung cellphone natin, ay ay ay. Hindi pa naman cellphone ko to. Cellphone ng anak ko. Agay, ay no. Hindi ko, hindi tayo mag-video dito mga backyard. Baka ma, maano tayo dito. Baka mahulog ang cellphone, ay ay ay, delikado. Ayan oh, lagi kong tinatawiran niyo mga kabakyard. Dito tayo sa bundok. Ayan oh. Ilog to na medyo malaki ang ilog, mahaba. Ayan. Mamaya na tayo mag-video mga backyard pagtawid. Kasi mahirap na. May dala tayong tubig eh, no. Kaya na natin yan. Siyempre may dala rin tayong kanin. Agay, ara ko, hulog na. May dala tayong kanin pag nagutom, di kakain tayo. Nakabuta ko lagi dito mga backyard dahil ah, maano, madamo eh. Mahirap na. Hindi, may, hindi natin alam, baka may mga ahas. Ayan. Kaya laging nakabuta. Yan, tawid yan, papunta dun sa ating manukan sa taas. Yan mga kabakyard, nakatawid na tayo. Ayan o. Mahirap kasi baka mag mag-video-video tayo pagtawid dyan, mamaya na outbalance ka dyan, dahil sigurado malaglag ang cellphone mo. Kaya yun, malalim din doon, no, sa bandang baba. Ayan. Let's go mga kabakyard, punta na tayo sa taas. Ay, lagi man natutumba ang aking galon. Ayan o, fresh ang hangin dito mga kabakyard. Ang ganda dito ang hangin talaga. Sarap. Oh, fresh ang hangin dito sa bulubundukin. Ayan, what up mga kabakyard. Ah, salamat pala ulit mga kabakyard sa sumuporta sa akin. Talagang humingi ako ng pasalamat. <laughs> Talagang matagal akong naka matagal akong naka-upload, sa isang taon mahigit. Siguro isang taon, hindi lang. Dalawang taon siguro. Kasi nga nasira yung cellphone ko. Ngayon, nag-isip-isip ako kasi matagal na eh. Kung may cellphone ng anak ko. Yan, ito. Sinubukan ko, ayun, ayos pala. Eh, makapag-upload na ako. Ayan, dito na tayo mga kabakyard. Sa munting manukan. Ayan, oh. Ayan ang manukan ko mga kabakyard. Ayan siya.
Ayan. Tayo lakad lang talaga umaga, hapon. Lagi tayong nandito. Ayan mga manok natin. Katago sila sa init. Ayan o. Aba. Tapos sila init. Ayan o. Tama to. Ayan. Ayan ating mga alaga. Mga alaga nating warrior. Ayan, broodcock natin yan. Broodcock yan. Ito, broodcock. Saka yung puti na yan. Oh. Broodcock. Ito lang. Ating manukan. What up? Maraming salamat. Thank you for watching mga kabakyard. Bye-bye.